Nagluto kami ng overload lomi dito sa bukid para sa simpleng selebrasyon sa unang buwan ni Abdiel. Kaya naman tara at samahan niyo po kaming muli sa aming panibagong araw. Ang bilis talaga ng araw at isang buwan na nga kaagad ang aming baby boy. At eto, para sa aming simpleng salo-salo at pasasalamat na rin, eto nga at pagluluto kami ng lomi. Dito sa amin kapag ganitong baby, bago sumabit nga ang isang taon niya, ay hinahandaan talaga namin bilang pasasalamat sa malusog at malakas na pangangatawan. Sobrang bilis talaga ng panahon at nakaisang buwan na nga kaagad si Tutoy. Ay kako nga isang buwan na rin nga kaming madalas na puyat. Yung mga ganitong newborn stage talaga ang madalas struggle is real dahil kadalasan talaga sa araw nga ni sila tulog tapos sa gabi nga eh medyo nagliligalig. Pero maigi na rin lamang talaga at kahit papano nga nandyan yung asawa ko at madalas nga siya ang nagapuyat sa gabi. Ay kako nga ni sa kanya patatlo na natin are, kahit papano ay nagagamay-gamay na rin. Kako sa una nga lang yan mahirap at pag nagsilakihan sila ay kahit papano kita ay maalwan din. At ayun nga bukod sa pulong dahil galuto nga kami ngayon ng lomi, eto't inuna nga pala namin paglulutuin etong aming mga pansahog or yung mga pantoppings. Overload na overload nga itong lulutuin namin ngayon kaya naman napakaraming sahog nga itong aming niluluto. Baling una ko nga palang niluto dito itong fried liempo at tingnan nyo naman talaga namang tingin pa lang ay nakakatakam na kaya naman hindi ko napigilan yung sarili kong hindi tumikim. At pagkatapos isinunod na rin nga nitong kapatid ko itong iba pang sahog katulad nitong kikiam, squid ball at saka itong mga atay ng manok. Igwa one fourth din nga lamang itong mga pinagluluto namin at kahit papano nga ipampalasa din lamang. At pagkatapos ayan sinunod niya rin nga palang lutuin itong Shanghai. Binili nga lamang namin ito para kako hindi na nga masyadong matrabaho at nang hindi na nga kami gumawa. At ayan pagkatapos nga maluto lahat ng mga sahog ay inumpisa na rin nga pala ng asawa ko ang pagluluto nitong lumihin. Una nga muna ay nagisa lamang siya diyan ng sibuyas, bawang at saka ng carrots. At nung masangkot-sangkot siya na ay nagdagdag na rin nga pala siya dyan ng tubig. Nagdagdag na rin nga siya dyan ng mga kaunting pampalasang sangkap katulad ng asin, paminta, chicken cubes at saka ng toyo. Isang kawan ng lomi nga ito dahil may tatlong kilong miki nga pala itong lulutuin namin ngayon. Nilagay na rin nga pala namin diyan itong beans at saka sinunod na rin nga itong miki at pagkatapos ay hinalo-halo nga lamang ito at iintayin nga lamang natin yung kumulo hanggang sa maluto. Dinamihan din talaga namin ang luto ngayon dahil bukod nga sa hilig at paborito namin ang pansit ay kahit papano nga ay makapagbigay ka ako sa mga kapitbahay. Yung ganitong klaseng pansit miki kadalasan hindi nga lang namin basta-basta minimerienda at ito nga ni inaulam na rin namin sa kanin. Naalala ko na naman nga ng mga bata pa kami, madalas talaga naming ulamin yung garini ay palibasa nga ni twenty pesos mo ay meron ng kasamang gulay at meron pang kaunting piraso ng taba panggisa. Tapos minsan inasahugan nga lang din namin ng sardinas. Abay kapag nakapag-ulaman din kami ng gayon ay talaga namang daig mo pangaraw ang pista at kagulo na. At ayan nga itong makuluan at malapit na rin nga maluto itong miki ay nilagay na rin nga pala namin dito itong pampalapot, itong binanaw sa tubig na cornstarch. Naglagay din nga kami diyan ng limang pirasong itlog at pagkatapos ay pinaghalo-halo nga lamang yan na maigi hanggang sa makuha nga yung tamang pagkakalapot. Halos punong-puno nga dito sa isang kawa, kakoy mapaparami na naman nga po ang kain namin at eto na at luto na rin nga po etong aming lomi.
Pinagagayat na rin nga pala nitong kapatid ko eto mga pansahog namin. At ayan, eto na nga pala lahat yung aming mga pansahog o yung mga pantoppings namin. Meron nga kami ditong piniritong atay, fried liempo, Shanghai, kikiam squid ball at syempre hindi mawawala ang itlog. Pinaglalagay na nga na rin asawa ko itong mga toppings na niluto namin dito sa pinakang ibabaw ng lomi. Ay kako nga pamihadong busog, lusog na naman nga kami sa lagay na ari. At ayan, at eto na nga po ang ating overload lomi. Ay talaga namang mas masarap ito kapag merong toyo, kalamansi at sili. Pamihadong ganang-gana at mapaparami talaga ang kain namin na rin. At ayan, syempre bago nga kami mag-umpisa ay pinagpray at kinantahan nga muna namin itong aming baby boy na one month old today.
Yay! Kainin chocolate.
At ayan, saktong alas tres na nga ito ng hapon, saktong meriendahan na nga. Kaya naman sabay-sabay na rin nga ni kaming kumain din at pinagsalusaluhan itong aming simpleng handa ngayon. Halos lahat talaga kami din ay sobrang hihilig sa mga ganitong klaseng luto ng pansit. Kaya halos lahat ay enjoy na enjoy at talaga naman kahit busog na ay tuloy pa rin. At dahil one month old na nga pala ang aming baby boy, syempre hindi mawawala ang ating pa-monthly milestone. Captain America nga pala ang napili kong team para sa kanyang first month ngayon. At eto, nagpagawa nga pala ako nitong kanyang pang O O T D sa Mom Made Crochet. Sobrang ganda nga ng pagkakagawa at tingin ko pa lang ay kasyang-kasya naman ito sa aming baby boy. Eto nga, at pagkarating na pagkarating din namin dito sa studio, ay binihisan na rin nga kagad namin si Tutoy at nang makapag-umpisa na nga ni ang photoshoot. Saktong-sakto nga lamang at kakoy bagay na bagay kako sa aming little Captain America. Super cute nga talaga namang napakabilis ng panahon at isang buwan na nga kaagad itong aming baby boy. Ay kako ay talaga namang maya-maya pa ay may binata na. At ayan nga, maya-maya pa ay nag-umpisa na rin nga kami para sa kanyang photoshoot. Pasado alas siyete na rin nga ito ng gabi at nagpasingit lang talaga kami dito kay na ma'am para kako sa kanyang photoshoot. Medyo nahirapan talaga kami ngayon sa pagkuha ng litrato sa kanya dahil kako nga ay pang night shift itong batang ito at sanay nagising nagising ng mga ganitong oras. Kaya't ayan, pinipilit nga namin na makatulog siya para makuha ng mabilis at magagandang litrato. Kaso nga lamang ay tingnan nyo naman at mulat na mulat nga ni ang mata. Dahil medyo nahirapan nga kami sa pagkuha ng litrato, kaya't ayan, kinuha nga muna namin para kako mapatulog muna. Pinadede na rin nga nilinisan na nitong ama kaso wala talaga ay humatulog at mulat na mulat talaga. Kaya naman sabi nga namin ay kuhaan na rin baka naman makachamba ng magagandang litrato. Pero talagang nagmumuryot nga ngayon ang bata. Kako ay gustuhin mo dahil gusto yan ng mga magulang mo. Charis. Nung mga bata pa kami, wala talaga kaming litrato ng newborn pa. Kaya naman hindi nga namin alam kung ano ba yung pag-iitsura namin. Kaya kako ngayon na lamang sa mga anak namin nga kami babawi. Sabi nga nila, capture every moments dahil hindi naman sila palaging bata. Ay kahit papaano ay meron tayong maipapakita kapag lumaki sila. Nakakatuwa din lamang talaga at sobrang bilis talaga ng panahon. Parang kailan lang si Elisha Bernice yung pinapa-monthly milestone namin na inaabangan nyo ngayon. Ito na naman yung panibagong baby boy na aabangan nyo. Isa rin talaga ito sa mga every month na super excited ako at inaabangan ko dahil talaga naman nakakatuwang makita na unti-unti silang lumalaki. Iba't iba rin talaga ang ugali ng mga bata at kumpara nga dito sa aming pangatlo ay medyo maligalig ito at talaga naman kami puyat na puyat kumpara dun sa dalawa na talaga namang tahimik lamang kapag gabi na. Dito nga kay Tutoy ay medyo nanibago talaga kami dahil sobrang lakas talaga nitong dumede.
Yung tipong kakapagpapadede mo lamang tapos kakatapos mo lang din magpa-burp tapos ihihiga mo na ay dedede na naman ulit. Pero kako nga ay worth it naman ang pagpupuyat at tingnan nyo naman at napakabilis nga ning bumilog ay kako ang mahalaga ay malusog at walang sakit. Kaya kahit mahirap man at hindi man madali ay kako'y pasasaan pa nga ay magsisilakihan din yung mga bata na yan. At ayun nga sa wakas simula alas siyete ng gabi ay bandang alas diyes na nga kami natapos. Ay kako'y salamat naman at kahit papano ay nakakuha din tayo ng magagandang mga litrato. At ayan, maraming salamat na rin nga po dito sa aming mabait at mahusay na photographer kay Ma'am Laya Sel. Kako nga ay sa susunod na buwan ulit. And yun lamang muna nga rin po for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless.